Good morning, guys. Happy Monday. Ito naman tayo sa panibagong araw. At samahan niyo ako maglakad ngayong umaga dahil didiretso na ako sa trabaho. Ayan. Dito pa sa lugar ko. Welcome to my vlog and visit to my channel. Dito po ako ngayon sa lugar namin, Pilar Street. Maganda na po yung ano namin, kalsada. Medyo malayo-layo pa yung sakayan ng jeep. Ayan po guys, dito na po ako sa Hermosa. Ayan yung barangay namin. Ayan. Kay Valeriano. Bali, maganda maglakad sa umaga. Kailangan natin makapag-observe ng, ay, makareceive ng init ng araw. Ayan. Pakaliwanag. Tingnan nyo guys. Ito po yung sitwasyon ngayon dito sa daanan namin. Hermosa. Ayan. Araw. Medyo madilim lang sa camera ko eh. Ayan dun. Ayan, maliwanag. Ganda tingnan. Ayan. Medyo matagal-tagal din akong hindi nakapag-vlog, hindi nakapag-video. Nakaraang taon, hindi ako nakapag-vlog. Medyo naglaylo pa ako. Ito, sikat na ano, lugawan dito sa Hermosa. Ayan, lugawan to dito sa Hermosa. Medyo malapit-lapit na ako doon sa kayan. Dito pa ako eh. Medyo pupungay-pungay pa yung mata ko.
Ayan tayo, street show, street show.
Ako ayoko. Isa lang ako.
Sana suportahan nyo yung channel ko sa YouTube channel, Alexander Abendan. Like and comment, share. At maghintay pa kayo sa mga susunod kong video. Medyo nag-a-adjust pa ako eh. Ayan, maraming sasakyan kaya ayan, tingin-tingin din tayo sa mga paligid natin. Lalo na sa likuran. Ayan. Ayan guys. Ayan na yung Abad Santos. Ayan na lang guys yung video ko. Sasakay na po ako ng jeep pa Divisoria.